Ang mga Diskurso ni Cristo ng mga Huling Araw. Mga salita sa kung paano harapin ang katotohanan at ang Diyos. Sipi. Nananalig ang ilang tao sa Diyos kapag nakita nila na ang mga salitang ipinahayag ng Diyos ay tunay ngang ang katotohanan. Gayunpaman, kapag nakarating na sila sa sambahayan ng Diyos at nakita nila na ang Diyos ay isang ordinaryong tao, nagkakaroon sila ng mga kuro-kuro sa kanilang puso. Ang kanilang mga salita at gawa ay hindi na napipigilan. Sila ay nagiging masama at iresponsable na ang kanilang pananalita, nanghuhusga at naninirang puri kung paano man nila gusto. Sa ganitong paraan nalalantad ang mga ganitong masasamang tao. Ang mga nilalang na ito na walang pagkatao ay madalas na gumagawa ng masama at nanggugulo sa gawain ng iglesia at walang mabuting darating sa kanila. Hayagan nilang nilalabanan, sinisiraan, hinuhusgahan at iniinsulto ang Diyos. Hayagan siyang nilalapastangan at sinasalungat. Ang ganitong mga tao ay dapat tumanggap ng matinding parusa. Ang ilang tao ay kabilang sa hanay ng mga huwad na lider at pagkatapos matanggal, patuloy silang nakadarama ng hinanakit sa Diyos. Sinasamantala nila ang pagkakataong may mga pagtitipon upang patuloy na ipalaganap ang kanilang mga kuro-kuro at ilabas ang kanilang mga reklamo. Maaari pa nga silang basta na lamang magbanggit ng masasakit na salita o ng mga salitang naglalabas ng kanilang galit. Hindi ba't demonyo ang mga ganitong tao? Matapos mapalaya sa sambahayan ng Diyos, nakakaramdam sila ng pagsisisi, sinasabing may nasabi silang mali sa isang sandali ng kahangalan. May ilang taong hindi nakakakilatis sa kanila na nagsasabing, nakakaawa sila at sa kanilang puso ay nagsisisi sila. Sinasabi nila na sila ay may pagkakautang sa Diyos at hindi nila siya kilala, kaya patawarin natin sila. Ganoon lang ba kadaling ibigay ang kapatawaran?
Ang mga tao ay may kani-kaniyang dignidad, lalo na ang Diyos. Matapos ang kalapastanganan at paninirang puri ng mga taong ito, tila nagsisisi sila sa ilan na nagpapatawad sa kanila at nagsasabing sila ay kumilos sa isang sandali ng kahangalan. Ngunit ito nga ba ay isang sandali ng kahangalan? Palagi silang may intensyon sa kanilang pananalita at malakas pa ang kanilang loob na husgahan ang Diyos. Pinalitan sila ng sambahayan ng Diyos at nawala sa kanila ang mga benepisyo ng katayuan at sa takot na mapalayas, nagpapahayag sila ng maraming reklamo at pagkatapos ay umiiyak ng may pait at pagsisisi. May mabuti ba itong nagagawa? Kapag nabitawan mo na ang mga salita, parang tubig ang mga ito na ibinuhos sa lupa na hindi na mababawi. Pahihintulutan ba ng Diyos ang mga taong lumalaban, humuhusga, at lumalapastangan sa Kanya kung paano man nila gusto? Ipagsasawalang bahala na lang ba niya ito? Ang Diyos ay mawawalan ng dignidad kung gayon. Pagkatapos ng kanilang paglaban, may ilang taong nagsasabing, Diyos ko, tinubos ako ng iyong napakahalagang dugo. Sinabihan mo kaming patawarin ang mga tao ng pitumpu't pitong beses. Dapat mo rin akong patawarin. Walang kahihiyan. Ang ilang tao ay nagpapakalat ng mga sabi-sabi tungkol sa Diyos at natatakot pagkatapos siyang siraan. Sa takot na maparusahan, agad silang lumuluhod at nananalangin. Diyos ko, huwag mo po akong iwan. Huwag mo akong parusahan. Inaamin ko, nagsisisi ako, may pagkakautang ako sa iyo, nagkamali ako. Sabihin ninyo sa akin, maaari bang mapatawad ang ganitong mga tao? Hindi. Bakit hindi? Ang kanilang ginawa ay nagkakasala sa banal na espiritu at ang kasalanang paglapastangan sa banal na espiritu ay hindi kailanman mapapatawad sa buhay na ito o sa susunod. Ang Diyos ay nananatiling tapat sa kanyang mga salita. Siya ay may dignidad, poot, at isang matuwid na disposisyon. Sa palagay mo ba ay katulad ng Diyos ang tao na kung ang isang tao ay medyo mas mabait lang sa kanya, ay palalagpasin na lamang niya ang mga nakaraang paglabag nito?
Hindi ganito. Magiging maganda ba ang mga bagay-bagay para sa iyo kung lalaban ka sa Diyos? Kauna-unawa kung may mali kang nagawa dahil sa panandaliang kahangalan o paminsan-minsan ay naghahayag ka ng kaunting tiwaling disposisyon. Ngunit kung ikaw ay tuwirang lumalaban, nagrerebelde at sumasalungat sa Diyos, at kung ikaw ay naninirang puri, lumalapastangan at nagkakalat ng mga sabi-sabi tungkol sa Kanya, ikaw ay ganap na mapapahamak. Hindi na kailangang manalangin pa ang ganitong mga tao. Dapat na lamang silang maghintay na maparusahan. Sila ay hindi mapapatawad. Pagdating ng oras na iyon, huwag mong sabihin ng walang kahihiyan na, "Diyos ko, patawarin mo po ako." Kahit paano ka pa makiusap, paumanhin, pero wala itong silbi. Dahil nauunawaan na nila ang ilang katotohanan, kung sadyang lalabag ang mga tao, hindi sila mapapatawad. Dati, sinasabing hindi tinatandaan ng Diyos ang mga paglabag ng isang tao. Tumutukoy ito sa maliliit na paglabag na walang kinalaman sa mga atas administratibo ng Diyos at na hindi lumalabag sa disposisyon ng Diyos. Hindi kasama rito ang kalapastanganan at paninirang puri sa Diyos. Ngunit kung lalapastanganin, huhusgahan o sisiraan mo ang Diyos ng kahit isang beses, ito ay magiging isang permanenteng mantsa na hindi mabubura. Nais ng mga tao na lapastanganin at abusuhin ang Diyos kung paano man nila gusto, at pagkatapos ay samantalahin siya upang makakuha ng mga pagpapala. Walang anuman sa mundo na kasing baba niyan. Laging iniisip ng mga tao na ang Diyos ay mahabagin at mabait, na siya ay mabuti, na siya ay may malawak at di masusukat na puso, na hindi niya tinatandaan ang mga paglabag ng mga tao at na pinalalagpas na lamang niya ang mga nakaraang paglabag at gawa ng mga tao. Ang pagpapalagpas na lamang sa nakaraan ay nangyayari sa maliliit na bagay. Hindi kailanman patatawarin ng Diyos ang mga hayagang lumalaban at lumalapastangan sa Kanya.
Bagamat ang karamihan sa mga tao sa iglesia ay tunay na nananalig sa Diyos, hindi sila natatakot sa Diyos sa kanilang puso. Ipinapakita nito na karamihan sa mga tao ay walang tunay na kaalaman sa disposisyon ng Diyos, kaya mahirap para sa kanila na matakot sa Diyos at umiwas sa kasamaan. Kung ang mga tao ay hindi gumagalang o natatakot sa Diyos sa kanilang pananalig sa Kanya, at sinasabi nila ang anumang gusto nila kapag ang gawain ng Diyos ay nakakaapekto na sa sarili nilang mga interes, kapag natapos na silang magsalita, iyon na ba ang magiging wakas nito? Dapat nilang pagbayaran ang anumang sinabi nila at ito ay hindi isang simpleng bagay. Kapag may mga taong lumalapastangan sa Diyos, kapag hinuhusgahan nila ang Diyos, alam ba nila sa kanilang puso kung ano ang kanilang sinasabi? Sa kanilang puso, alam ng lahat ng nagsasabi ng mga bagay na ito kung ano ang kanilang sinasabi. Maliban sa mga sinapian ng masasamang espiritu at may abnormal na pangangatwiran, alam ng mga karaniwang tao sa kanilang puso ang kanilang sinasabi. Kung sasabihin nilang hindi, nagsisinungaling sila. Kapag nagsasalita sila, iniisip nila, alam ko na ikaw ang Diyos. Sinasabi ko na hindi tama ang ginagawa mo, kaya ano ang maaari mong gawin sa akin? Ano ang gagawin mo kapag tapos na akong magsalita? Sinasadya nila ito para guluhin ang iba, para mahatak ang iba sa panig nila, para mahikayat ang iba na magsabi rin ng mga katulad na bagay, para mahikayat ang iba na gumawa rin ng mga katulad na bagay. Alam nila na ang kanilang sinasabi ay hayagang pagsuway sa Diyos, na ito ay paglaban sa Diyos, paglapastangan sa Diyos. Pagkatapos nila itong pag-isipan ay naiisip nilang mali ang kanilang ginawa. Ano ba ang sinasabi ko? Ito ay isang mapusok na sandali at talagang pinagsisisihan ko ito. Ang kanilang pagsisisi ay nagpapatunay na alam nila kung ano mismo ang kanilang ginagawa noong panahong iyon. Hindi sa hindi nila alam. Kung sa tingin mo ay pansamantala silang naging ignorante at nalito, na hindi nila lubusang naintindihan, hindi ito ganap na tama. Maaaring hindi lubos na naunawaan ng mga tao, ngunit kung nananalig ka sa Diyos, dapat ay mayroon kang kahit kaunting sentido komon. Upang manalig sa Diyos, dapat kang matakot sa Diyos at magbigay galang sa Kanya.
Hindi mo maaaring lapastanganin ang Diyos o husgahan o siraan siya kung paano mo man gusto. Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng paghuhusga, kalapastanganan at paninirang puri? Kapag may sinabi ka, hindi mo ba alam kung hinuhusgahan mo ang Diyos o hindi? Ang ilang tao ay palaging nagsasalita tungkol sa katotohanang naging tagapagpatuloy na sila sa Diyos at madalas nilang nakikita ang Diyos at harapan na silang nakinig sa pagbabahagi ng Diyos. Walang sawa silang nakikipag-usap kanino man tungkol sa mga bagay na ito. Lahat ay tungkol sa mga panlabas na bagay. Wala silang anumang tunay na kaalaman. Maaaring wala silang masamang intensyon kapag sinasabi nila ang mga bagay na ito. Maaaring maganda ang motibo nila para sa mga kapatid at nais nilang palakasin ang loob ng lahat. Ngunit bakit nila pinipiling pag-usapan ang mga bagay na ito? Kung kusa nilang inuungkat ang usaping ito, may intensyon nga sila. Karaniwan ay upang magyabang at tingalain sila ng mga tao. Kung gusto nilang gawing buo ang tiwala ng mga tao at palakasin ang kanilang pananampalataya sa Diyos, maaari nilang mas basahin sa kanila ang kanyang mga salita na siyang katotohanan. Kung gayon, bakit nila pinipilit na pag-usapan ang mga panlabas na bagay? Ang ugat ng pagsasabi nila ng mga bagay na ito ay dahil wala silang anumang takot sa Diyos. Hindi sila natatakot sa Diyos. Paano nila nagagawang manggulo at magyabang sa harap ng Diyos? May dignidad ang Diyos. Kung nauunawaan ito ng mga tao, gagawin pa rin ba nila ang mga gayong bagay? Ang mga tao ay walang takot sa Diyos sa kalooban nila. Basta-basta lang silang nagsasabi ng tungkol sa Diyos at kung ano ang katangian ng Diyos para sa sarili nilang mga motibo, para makamit ang kanilang mga personal na layunin at para tumaas ang tingin ng iba sa kanila. Ito ay panghuhusga sa Diyos at paglapastangan lamang sa Diyos. Ang ganitong mga tao ay walang anumang paggalang sa Diyos sa kanilang puso. Lahat sila ay mga taong lumalaban at lumalapastangan sa Diyos. Lahat sila ay masasamang espiritu at mga demonyo. Ang ilang tao ay ilang taon nang nananalig sa Diyos, ngunit pagkatapos mahuli ng malaking pulang dragon, sila ay naging Hudas, sumusunod pa nga sa malaking pulang dragon sa paglapastangan sa Diyos.
Ang ilang tao ay nangangaral ng Ebanghelyo, inuulit ang sinasabi ng mga relihiyosong tao sa pagsasabi ng mga bagay na humuhusga sa gawain ng Diyos at kumukondena sa Diyos. Alam nila na ang pagsasalita sa ganitong paraan ay paglaban sa Diyos at paglapastangan sa Diyos, ngunit hindi sila nababahala. Ang pagsasalita sa ganitong paraan ay hindi naaangkop, anuman ang iyong motibo. Hindi ba pwedeng iba na lamang ang sabihin mo? Bakit mo kailangang sabihin ang mga bagay na ito? Hindi ba't kalapastanganan ito sa Diyos? Kung ang ganitong pananalita ay lumalabas sa iyong bibig, nilalapastangan mo ang Diyos. Hindi maka-Diyos na magsabi ka ng mga ganitong bagay, sinasadya mo man o hindi. Wala kang anumang paggalang sa Diyos sa iyong puso. Sumasama ka sa iba at nagsasabi ng mga kalapastanganan para pasayahin ang iba at magustuhan ka nila. Napakasama mo. Kasabwat ka ng dyablo. Gusto ba ng Diyos na makipaglaro ka sa Kanya, husgahan siya, limitahan siya, at lapastanganin siya sa di makatwirang paraan? Ang paggawa nito ay kakilakilabot. Kung may nasabi kang mali at nalabag nito ang disposisyon ng Diyos, ikaw ay mapapahamak. Ito ay isang nakamamatay na bagay. Iniisip ng ilang tao, ang mga tao sa relihiyon ay nililinlang ng mga pastor at mga elder, at karamihan sa kanila ay nagsabi ng mga bagay na lumalapastangan sa Diyos at humuhusga at kumukondena sa kanyang gawain. Tinanggap ng ilang tao ang gawain ng Diyos sa mga huling araw at nagsisi. Maliligtas ba sila kung ganoon? Kung silang lahat ay pababayaan ng Diyos, napakakaunti ng taong maliligtas. Halos wala nang maliligtas. Hindi mo nakikita ng malinaw ang bagay na ito, hindi ba? Ang disposisyon ng Diyos ay ang pagiging matuwid, at siya ay matuwid sa lahat. Noong mga araw ni Noe, walong tao lamang ang naligtas sa arka. Ang iba ay napuksa. Nangangahas ka bang sabihin na ang Diyos ay hindi makatarungan? Ang sangkatauhan ay labis na tiwali. Lahat sila ay kay Satanas. Lahat sila ay lumalaban sa Diyos at lahat sila ay mababa at walang halaga. Kung hindi nila matatanggap ang gawain ng Diyos, sila ay lilipulin gaya ng dati. Maaaring isipin ng ilang tao, Kung wala sa atin ang maliligtas ng Diyos, hindi ba magiging walang kabuluhan ang gawain ng Diyos? Para sa akin, hindi maililigtas ng Diyos ang sangkatauhan kung wala ang tao. Kung iiwan ng Diyos ang tao, mawawala ang pamamahala ng Diyos. Nagkakamali ka. Ipagpapatuloy pa rin ng Diyos ang kanyang plano ng pamamahala kahit na wala ang tao. Masyadong pinahahalagahan ng mga tao ang kanilang sarili. Ang mga tao ay walang paggalang sa Diyos sa kanilang puso. Hinding-hindi sila tapat sa harap ng Diyos at wala silang anumang mabuting pag-uugali. Dahil ang mga tao ay nabubuhay sa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas at nabibilang kay Satanas, kaya nilang husgahan ang Diyos at lapastanganin ang Diyos anumang oras at kahit saan. Ito ay isang kakilakilabot na bagay, isang paglabag sa disposisyon ng Diyos.